Istorya Tagalog Horror Stories.
Palagi na lang po akong kinukutuban sa tuwing si Father Jericho ang maglilid ng misa linggo-linggo sa simbahan ng San Trinidad kung saan po kami nakatira ngayon. Kinalakihan ko na ang bayan ng San Trinidad, kaya naman po sa dami ng pari po na napagdaanan na nakilala ko, si Father Amaris lang talaga ang tumatak sa akin pagdating sa ibinabahaging mensahe ng ating Panginoon. Sa katunayan po, paborito ko po siyang pari dahil magaling siyang manermon. Mahusay din pong manermon si Father Jericho. Pero mas tipo ko yung paraan po ng panenermon ni Father Amaris dahil hindi ito nakakaantok kapag siya na po ang nagmimisa. Sa pagsasalita at pagpapahayag ng salita ng Diyos, talaga naman pong nakafocus kang makinig po sa kanya. Malilibang ka kapag makikinig ka sa paring hinahangaan ko ng husto. Kaso po, simula po ng madestino si Father Jericho dito po sa aming bayan, medyo po nadismaya ako. Hindi ko po kasi gusto yung paring iyon sa amin. Hindi ko po gusto yung presensya niya dito. Ayos naman siyang magsalita sa harap po ng altar kapag nagpapaliwanag ng mga isinulat na disipulo ni Hesukristo sa Biblia. Ngunit iba yung boses po niya eh. May pagkagaralgal at medyo paos. Minsan nga po, nang magbe-bless kami ni Mama pagkatapos ng misa kay Father Jericho, hinawakan po niya yung malobong tiyan ng mama ko habang may maloko siyang ngiti sa kanyang labi. 5 buwan na rin po kasing may dinadalang sanggol si Mama sa kanyang sinapupunan. Ito po ang pangatlo sa magiging kapatid ko. Kinakabahan po ako. Pakiramdam ko may hindi magandang gagawin ng paring iyon kay Mama. Nakaraang taon po, nang mapalitan ni Father Jericho si Father Amaris, marami na po ang nawawalang residente dito po sa San Trinidad na hindi po matukoy kung nasaan. Hindi pa rin kasi nakikita o natatagpuan ang mga taong iyon. At ang usap-usapan, huling kita ng mga nawawala ay dito sa simbahan ng San Trinidad na mismong pinagsisimbahan ko linggo-linggo.
Kalimitan pa nga po ng mga nawawala po sa simbahan yung mga puro mga buntis. Marami pong mga katanungan sa aking isipan ang sumilip noong panahong iyon sa utak ko po. Inisip ko na si Father Amaris na hinahangaan kong pari ang may kagagawa ng pagkawala ng mga residente po dito sa amin. Pero sa kabilang banda, hindi po yun magagawa ng pari na naglingkod sa San Trinidad ng isang taon bago pa dumating dito si Father Jericho na pinaghihinalaan ko ng masama. Napakabuti sa amin ni Father Amaris. Lumalapit kami sa kanya sa tuwing may kailangan po kami at pinagbibigyan naman po niya kami. Noong magkasakit ang aking ama, walang-wala po talaga kami noon. Tanging si Papa lang ang naghahanap buhay sa amin. Lumalapit kami sa aming kamag-anak para humingi po ng kakarampot na tulong. Ngunit maski po sila, wala pong maiabot dahil sa kahirapan ng buhay na tinatamasa nila. Hanggang sa maisip ko na lapitan si Father Amaris. Ayon sa isang misa na pagsesermon niya noon, ang humihingi ng tulong ay dapat mapagbigyan. Huwag kayong mahihiyang lumapit kapag mayroon kayong mabigat na pasanin sa inyong buhay. Binigyan ako ni Father Amaris ng malaking halaga para sa pangangailangan po ng aming pamilya. Sapat na po upang mabuhay kami sa araw-araw. Malaki po talaga ang utang na loob namin sa kanya. Dahil po kay Father Amaris, gumaling po si Papa at nakapaghanap buhay. Kaya naman po, nalungkot kami ng sobra nang mawala na si Father Amaris sa San Trinidad. Hindi man lang siya nagpaalam sa amin. Ni hindi namin po alam kung saan na itong lugar maninilbihan na simbahan. Pero minsan, bumibisita pa rin si Father Amaris dito sa San Trinidad, kung saan ito ang panghapong misa dito sa simbahan. Burton, gumayak na kayo at magsisimba na tayo. Wika ni Papa, sabay bangon sa matigas na banig na kinahihigaan ko. Si Mama naman po ay kakaligo pa lang noon nang madatnan ko sa aking pagmulat at handa ng magbihis. Si Papa ay nagsisipilyo na ng kalabitin ako. Tinapik ko rin ang katabi kong kapatid na humihilik sa pagtulog na si Brenda para gisingin na. Yamot na yamot na bumangon ang nakababata kong kapatid pero ang cute pa rin.
Linggo-linggo po kami nagsisimba sa simbahan ng San Trinidad. Umaga nga lang at hindi panghapon. Bilang isang buong pamilyang Katoliko, sama-sama po kami nagsisimba upang alalahanin si Hesukristo sa kanyang isang linggong pagtatrabaho. Ang linggo kasi na ito ay pahinga niya, kaya naman po upang mabawasan na rin ang aming pagkakasala. Mahigit isang oras din nang natapos ang misa ni Father Jericho. Tulad po ng dati. Nagpa-bless kami sa harap kay Father pero nanatili pa rin yung masamang kutob ko rito. Sa tuwing hinahaplos po niya ang tiyan ng mama ko, tila may pagtakam ang haplos na iyon kay mama. Naglalabasan din ang ugat sa kamao nito na animoy nang gigigil. Habang papalakad kami pauwi, kinausap ko po si Papa. Pa, may napapansin ka ba kay Father Jericho? Bigla na lang pong kumunot ang noo ni Papa. Wala naman akong kapansin-pansin o kapuna-puna kay Father. Bakit mo natanong? Sumagot naman ako ng, sa tingin ko po kasi pa parang nagnanasa si Father Jericho kay Mama eh. Napapansin ko po ang tingin ni Father, ibang-iba po eh. Sinaway ako ni Papa at pinagalitan ako. Tumigil ka nga dyan, Burton. Huwag mong pag-isipan ng masama ang isang pari ah. Pari iyon, naglilingkod sa Diyos. Hindi ko naman maiwasang sagutin ang aking ama. Pa, hindi naman po lahat ng pari ay malilinis ang budhi eh. Kahit ang isang pari nakakagawa ng kanyang kasalanan. Katulad na lamang ng mga pari noong panahon ni Jesus. Ipinagkaila nila si Jesus dahil sarado ang kanilang dalawang tenga at pinipilit ng kanilang maling paniniwala. Wala pong malinis, lahat tayo ay nagkakamali at nakakagawa ng mga kasalanan. Dinuro ako ni Papa at galit na pinagsabihan ako. Burton ah, tumigil ka sa kakasagot mo sa akin. Kakasimba lang natin at baka malintikan ka sa akin pagdating natin sa bahay. Wika ni Papa sa akin. Wala po kong imik na nangingilid ang luha ko habang naglalakad po kami pauwi. Inaalo naman ako ni Mama para mapakalma po ang damdamin ko. Dinamdam ko po kasi yung mga sinabi ni Papa sa akin nung huli. At kinagabihan, medyo nagtatampo akong nagmukmok na humiga na sa aming banig ni Brenda. Tinakpan ko pa ng unan yung ulo ko. Hindi po ako natinag ng kalabitin ako ni Mama. Si Papa naman po, sinabihan silang huwag daw ako istorbohin at magugutom din daw ako.
Alas 10 na po noon at tama yung sinabi ni Papa. Tinalo po ako ng gutom, kaya po bumangon ako at kumakalam na po kasi ang tiyan ko. Tulog na po si Brenda sa tabi ko. Sinilip ko sa kabilang silid ang mama at papa ko. Pareho na rin silang nakapikit at waring nilalamon ng sariling mga panaginip. Tumayo ako at isinapin sa aking talampakan ang aking tsinelas. Nakakaisang hakbang pa lamang ako nang biglang kumalabog na ang aming bubungan na nagpaangat ng dalawa kong balikat sa gulat. Tumalbog pa ata ang puso ko noon. Sinipat ko ng tingin ang kapatid ko. Napabiling lang ito at bahagyang napukaw ang diwa ng narinig na ingay. Ano kaya yun? Dahan-dahan akong lumabas ng silid. Sinilip ko sa kabilang kwarto sila mama at papa. Pikit ang kanilang mga mata at halatang nagpapalamon sa sariling mga panaginip. Humugot ako ng malalim na hininga. Saka ko tinunton ang aming kusina at nagbuklat ako ng kaldero. Wala na palang laman yun kaya tumakal ako ng isang gatang na bigas para magsaing. Mayroon pa namang kaunting ginisang sardinas na may sayote sa isang kawali. Naghintay pa ako ng 3 minuto na pagpapakulo ng sinaing ko bago mainin ng 5 minuto. Pinainit ko rin ang ulam kong natira sa kawali na ginisang sardinas na sayote. Tiyak, solved na ako nito bago matulog. Saktong pinatay ko na yung kalan. Napalundag ako sa gulat nang kumalabog muli yung bubong namin sa pangalawang beses. Mas malakas ito kesa sa nauna. Doon po ako nakarinig sa silid nila mama at papa ng pamamilipit sa sakit si mama. Tumalima ako at napasinghap na isang mahabang manipis na kung ano ang nakalawit at ang nasa dulo nito ay nakakonekta sa ari ng aking ina. Bumangon si Papa na galit ang itsura. Inutusan po niya akong kunin ang itak at madali naman akong kumilos at inabot kay Papa ang matalas naming itak. Gigil po niyang pinutol ni Papa yung dila na nakalawit sa butas na ginawa ng nilalang. Isang matinis na tili at iyak ang nadinig po namin sa bubungan. Nakakarindi po sa tenga ang ingay. Si Brenda naman po ay nakita kong umiiyak na rin na nasa gilid po namin. Si Mama, magaang hinahaplos po ang kanyang tiyan. At laking pasalamat kung walang nangyari sa kanya, pati po sa magiging kapatid namin kung hindi po naagapan ni Papa. Pero si Papa, nasilayan ko na nagliliyab pa rin ang mga mata sa sobrang galit.
Ayaw niya pong paawat sa matinding bugso ng damdamin na nararamdaman. Ibig niyang paslangin ang nilalang na gumambala sa mahimbing nilang pagkakatulog. Biglang lumabas si Papa sa silid namin. Tinangka ko pong pigilan siya pero hindi po ako nagtagumpay. Lumabas siya ng bahay para hanapin po ang nilalang. Si Mama naman ay hirap tawagin si Papa. Ni hindi man lang ito makatayo dahil natroma pa rin sa nangyari po sa kanya. Matapang po na hinarap ni Papa sa labas ang halimaw. Dala po ang kanyang itak. Dinuro niya iyon sa itaas ng aming bubungan. Nasa gilid po ako ng pintuan at pinapanood si Papa. Ito po ang eksenang kailanman ay hindi po mawawaglit sa aking isipan. Ni hindi ko man lang nagawang tulungan ng aking ama. Ang mga kapitbahay noon ay wala ring nagawa dahil mahimbing po silang natutulog. Topless po noon si Papa at walang suot na pang itaas na damit. Hanggang sa sinalakay siya mula sa itaas ng bubungan namin ng isang berdeng nilalang na may mga parang palikpik ng isda sa tenga. Bilog na bilog ang mga mata ko habang sinasagpang siya ng aswang. Tiktik, isang mabangis na tiktik. Huwaring natuod ako sa kinatatayuan ko. Tila upos na kandila ako noon. Ipinako ang mga paa ko sa sahig habang pinapangas ng aswang ang laman loob ng aking ama. Umiyak ako at humingi ng tulong. Bumalikwas ang tiktik sa aking naninigas na pwesto. Pulang-pula ang malaking mata nito. Lawit din ang dilang pinutol ni Papa at bako-bako ang mga ngiping punong-puno po ng dugo. Akmang susugod na sa akin ang aswang nang saktong dumating ang mga alagad ng batas at agad na umiska po ang tiktik. Mabilis po itong lumipad na hindi na mahagip ng mga tingin ko sa tulin po ng kilos nito. Naiwang nakanganga at larawan ng pagkasindak ang dilat na dilat na mga mata ang aking ama sa kalsadang wala ng buhay. Bumaha ng mga luha kinabukasan. Ibinurol agad ang aking ama. Sinisisi ako ni Mama sa pagkamatay ng kanyang asawa, pero kalaunan, nawala na rin iyon dahil sa malambot na puso ng aking ina. Nabalita po ang nangyari sa papa ko at dahil doon po, kumalat sa iba't ibang baryo ang balita na nasagap ng hingin ng mga otoridad ang statement ko sa nangyaring pag-atake ng tiktik dito po sa San Trinidad. Natagpuan din ang mga nawawalang residente noon sa likod na bahagi ng simbahan ng San Trinidad na nakabaon po sa lupa ang mga bangkay. Ayon po sa autopsy ng mga pulis.
Isang halimaw ang gumawa noon dahil po sa mga labi ng buntis na pinuntirya rin po ang tiyan nito ayon po sa pagsusuri. Nawawala rin ang ibang parte ng bangkay ng mga residenteng nawawala. Ngunit ang paring si Father Jericho ay hindi na nahagilap ng mga pulisya. Wala na ito matapos mapaslang ng aswang ang aking ama. Kumpirmado, si Father Jericho ang tiktik na pumatay sa aking ama. At tama nga ang kinukutuban ko noong una pa lamang. Pagkatapos po ng libing ng aking ama, gabi-gabi na akong mulat dahil ayoko pong mapahamak na muli ang aking ina. Nais ko rin bigyan ng hustisya ang pagkamatay ng aking ama. Tutal, wala na po si Papa. Ako na po ang papalit sa kanya. Ako na po ang poprotekta sa tatlong babaeng mahalaga sa buhay ko. Oo, babae po ang dinadalang sanggol ng aking ina. 9 na buwan na rin ito at malapit na pong manganak. Kinain na ng dilim ang langit. Matagal din bago ngayong gabi ay nakaramdam ako ng kakaiba. Parehong pareho sa nauna. Noong sumalakay ang aswang sa amin. Noong pinaslang ang aking ama. Para sa seguridad, kinandado ko po maigi ang pinto at bintana. Naglagay din po ako ng maraming asin sa mga bintana namin. Gaya po ng inaasahan, kumalabog ang aming bubungan. Binulabog ng aswang ang madilim at tahimik na gabing iyon. Kasabay ng pagkalat ng nakakabingi nitong pagpalahaw sa paligid. Nilagyan ko rin kasi ng asin ang itaas ng bubungan namin. Inaalala ko yung mukha ng papa ko, ang itsura nung namatay ito. Kaya lumabas din ako ng bahay para hamunin ang aswang. Magtutuos kami ng tiktik na ito. Tinanong ako ng aking ina kung ano daw ang gagawin ko, pero hindi ko na pinansin si mama. Iniligid ko ang mga mata ko. Tumingala ako sa bubungan at saka inilapat ko ang mahabang buntot pagi na kikitil sa aswang na ito. Ito pong buntot pagi, hiniram ko po sa lolo ko, ang tatay po ni Papa. Mabisa daw po itong panlaban sa mga aswang na katulad po ng tiktik. Sinabi ko po ng malakas na hanapin mo ko halimaw, harapin mo ko Father Jericho. Hindi ko na po naituloy pa noon ang aking sasabihin pa. Nang mabilis na papunta na sa akin at pasugod ang tiktik.
Alerto akong mabilis na nakaiwas. Hinataw ko ng buntot pagi ang aswang at tinablan yon nang magkakawag ito sa sakit. Bumagsak ang pagkabangis-bangis na aswang at hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa noon. Hinataw ko muli ang tiktik. Umangil ito sa sobrang sakit. Ilang beses ko yung ginawa pero nagpapaaray-aray ito at halos ilang latay na ang nagagawa ko. Hindi po ako tumigil sa kakahataw hanggat hindi ito nalalagutan ng hininga. Pero sa muli ko pong paghataw ng buntot pagi, bigla po niya akong binangga. Pinaimbabaw niya po ako. Tangka na sana niya akong sasakmalin nang maalala kong may asin sa aking bulsa. Dinukot ko po yung asin doon at agad na pinahilamos sa nakakarimarim na itsura ng tiktik. Pumalaho naman ito sa sobrang sakit. Sinakal ko gamit ang buntot pagi ang tiktik. Gigil na gigil ko yung ginawa habang napapaiyak pa ako. Sinabi ko po na para sa papa ko ito. Buong lakas kong pinadyak ang mga paa ko para matuluyan na ang aswang at hindi naman ako nabigo. Lumaylay ang matutulis nitong mga kuko. Tumihaya ang aswang at unti-unting nagbabagong anyo. Father Amaris. Laking pagkagimbal kong ang hinahangaan kong pari ang naghahasik pala ng kalagiman sa San Trinidad. Sinabi ko sa sarili ko na hindi ito maaari. Bigla na lamang ako nawala ng balanse nang may mabangis na pag-angil ako nadinig at dinaganan ako ng malaking itim na itim na aso. Sinabi nito sa akin na nagtagumpay daw akong paslangin ang kanyang kapatid na si Amaris. Pero siya daw ay hindi hindi ko daw siya mapapaslang. Malagim ang tinig nito na medyo may pagkagaralgal ang boses. Parehong pareho sa boses ni Father Jericho. Laking pagkagimbal ko sa aking natuklasan. Kapatid niya si Father Amaris at may lahi silang aswang. Bago pa man ako makapormat makasigaw, bigla akong sinagpang sa leeg ng dambuhalang aso na ito. Ngayon, alam ko na na hindi lahat ng pari ay mabubuti. Ang iba po, marahil ay katulad na lamang ni Father Amaris at Father Jericho. Suot nga ang mahabang sutla ng telang pari, ngunit may malagim namang nakatagong sikreto o anyo na tiyak, hinding-hindi ninyo nais na malaman pa. Salamat din sa alagad ng batas dahil nailigtas pa ang aking buhay. Hanggang dito na lang po ang aking kwento.
Istorya Tagalog Horror Stories.